Lalaking may iniindang karamdaman nanguna sa twenty twenty-four Pharmacist Licensure Exam. Ang kanyang kwento, alamin. Sa kabila ng kanyang iniindang karamdaman, hindi ito naging hadlang para kay Rhedz-Wei Hadjula mula sa Universidad de Zamboanga na nanguna sa twenty twenty-four Pharmacist Licensure Examination. Meron kasing sakit na tinatawag na thalassemia si Hadjula. Ang isa niyang kuya, hindi na nakapag-aral dahil sa kaparehas na karamdaman. Ano nga ba ang kwento sa likod ng tagumpay ni Hadjula? Alamin natin. Ang thalassemia ay isang genetic o namamanang blood disorder kung saan hindi nakakagawa ang katawan ng sapat na protina na tinatawag na hemoglobin na mahalaga sa red blood cells. Dahil hindi sapat ang hemoglobin sa katawan, nagiging anemic ang nakakaranas ng karamdamang ito. Ayon kay Hadjula, light lamang ang kanyang kaso. Ngunit nahirapan pa rin siya dahil kailangan niyang manatiling gising kahit gabi upang mag-aral. Gayunman, naging mabunga ang kanyang pagsisikap dahil hindi lang siya nakapasa sa pinaghandaan niyang exam, kundi naging top one pa. Lubos naman ang pasasalamat ni Hadjula sa suportang ibinigay sa kanya ng kanyang pamilya na binantayan ang kanyang kalusugan. Payo niya sa kabataan, panatilihin ang mga paa sa lupa at hanapin ang sarili. Dahil kung masaya sa ginagawa, hindi mararamdaman ang anumang pagod. Ikaw, anong napulot mong aral sa inspiring kwento ni Hadjula?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.